Assalamualaikum everyone! How are you? Ang ganda ko talaga pag madilim. Tama ba? Agree nga kayo. Natatawa yung asawa ko. Ay kasi yung kaibigan ko na ano, ay walang pailaw to si Mayor. Ah, di ba maganda na tayo? Ay, ganda. Ay, may nagbigay kasi yung kaibigan ko ng ano, ng mga pinagliitan ng mga anak niya. Ay, yung iba daw ay hindi nagamit. Ay, sabi ko, ibigay na lang sa akin. Ay, kaysa itapon pa, di ba? Ay, di sa akin na lang, mapakinabangan ko pa. Di, hindi na ako bibili ng mga damit ng anak ko. Actually naman talaga, ay hindi naman talaga ako nabili ng mga damit ng aking mga anak. Ay, yung iba ay mga napupulot ko. Yung iba ay mga bigay-bigay. O, di ba? Ay, nakakatipid naman na. O, pupunta tayo. O. Ay, kasi nga dito, ang lakas mga magbili ng damit. Mamahalin pa, itatapon lang din naman. Oh, wala naman, maybe. Itatapon lang din naman, ano. O, di ako na lang magsambot. Eh, dati daw, marami na siyang mga tinatapon. Eh, wala daw mapagbigyan. O, di sa akin na nga lang. O, di ba? Ay, ang ganda ko talaga pag madilim. Ay. Kaya ako'y nabubuntis lagi kasi laging maganda sa madilim eh. <laughs> O, di ba? Ay, excuse me ah, hindi ako buntis ngayon. Inaawitan ko nga yung asawa ko eh. Ay, ayaw naman. <laughs> O, di ba? O siya, mamaya na ulit tayo magchismis.
Niya na pala, oh. Yan, damputin na natin yan.
Oh, ayan, nakuha ko na, nakauwi na kami dyan. Alam niyo ba, yung dalawang plastic ay puno ng diaper. Ay, saktong-sakto pa naman yung size. Size ng aking dalaga at size ng aking baby. Ay, talaga naman, laking tipid, di ba? O, iba't ibang, ano pati na, iba't ibang brand ng <laughs> diaper. Tapos may boots pa dyan, o, di ba? Ang ganda. Tapos pinilian ko na lang, yung hindi ko gusto, ay ibabalik ko dun sa plastic at i-donate ko din naman yan. O, ayan, may nakako sombrero. Bagay ba? Ang ganda, no? Bago pa yan, ah, nakatag pa. O, di ba? Ewan ko ba dun sa kaibigan ko na yun, ay mahilig daw bumili ng bumili ng mga damit at hindi naman pinagagamit. Ayan, binigay ko yan sa isa kong anak na si Shafin. O, ayan, pinasukat ko rin yung pantalon. Ay, yung pantalon ay bago. Ayan, oh, kasya sa akin yan. Size 12. Eh, bago eh. O, ayan. Kasya din yan sa aking anak. O, tapos, ayan, lalabhan ko na lang yan. Yung mga napili ko dyan ay lalabhan ko. Ay, sayang mga damit ay pinagtatatapon. Ay, di sinasambot ko. O, di ba? O, di ba? O, ang ganda nung jacket, alam nyo ba? Ay, nakapili na ako dyan. Ay, nilagay ko na sa labahin at lalabhan ko sa susunod. O, tapos, ayan, pinipili pa ako. Nakakalimutan ko pa isang bag pa pala. Ay, may pajama dyan. Yung iba itatabi ko na lang. Pag lumaki na yung anak ko, ay papasuot ko yan. Yun lang. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Bye. Follow me. Thank you.